A day with my life as pinanganak, naputol ang paa. Charis! For today's ganap, mga kaputol, pupunta kami sa bahay ng aming kaibigan na si Diego Garcia dahil ngayong araw na ito ay kanyang kaarawan. So bago makarating sa kanyang mansyon, mga kaputol, sasakay muna kami ng dalawang bus at tricycle. Grabe, napakalayo naman ito. Ay pak, walang malayo kapag pagkain yung usapan.
Ang kapal-kapal ng mukha mo!
Humanda ka mamaya, lechon ka, charaz. So sobrang layo ng pinuntahan namin, mga kaputol, dahil si Diego Garcia ay nakatira sa Nabunturan, Davao de Oro. In how many hours, ayun, nakarating na kami sa mansyon ni Diego Garcia. At hindi siya sumalubong sa amin, mga kaputol, dahil naliligo pa ang person. Ay pak, dapat lang kasi nga birthday babe, birthday mo. So kailangan mabango ka. So, ayun, pagkapasok ko sa mansyon nila, mga kaputol, hinanap ko si tita at nag-bless ako. Ay, dapat magmano tayo, mga be, kasi mabait tayo.
Hindi nga!
So, ayun, mga kaputol, kompleto na yung mga bisita at magsisimula na dahil takam na takam na ako sa lechon, be. Ay, pak, lechon spotted. So, ayun, kinantahan na namin si Diego at ito yung mga kaganapan.
Blow the candle! Yay!
So, after picture taking, mga kaputol, ayun, naghabhab na ang inyong kaputol Jeanette dahil gutom na gutom na ang person. So, usually talaga, mga kaputol, kapag kasama mo yung kaibigan mo, ay be, puro chika talaga. Kaya kung sino-sino na lang yung mga pangalan na binabanggit dyan. Uy, walang ganun, mabait kami. <laughs> So, kita nyo yung plato ko dyan, mga kaputol. Grabe! Grabe, ang daming lechon. Uy, wag ganon. Nahiya ako. Charis! <laughs> So, ayun, ano pa ba masasabi ko dito sa video na ito, yung mga kaputol? Puro kain lang to. Kaya, fast forward tayo in 1, 2, 3. Boom! Di ba ang galing ng transition ko? <laughs> So, ayun, binigyan ko si Diego Garcia ng gift. So, dahil birthday boy, ay dapat may regalo, be. Kahit plastic lang. Charis! So, ayan, pina-unboxing ko na sa kanya yung regalo ko, mga kaputol. At bibitinin ko muna kayo kung ano yung regalo ko sa kanya kasi ang daming mga basura. <laughs> Ang daming mga papel, mga kaputol. So, yun lang, mga kaputol. Thank you for watching. Hintayin nyo yung part 2 ng pag-a-unboxing ni Diego Garcia sa aking regalo. So, ito lang muna yung kaganapan sa kanyang kaarawan dahil nakakapagod mag-voice over. Thank you for watching. Mwah!